You don't have to change a thing. The world could change its heart.
Zia Dantes, humakot ng papuri sa husay ng kanyang pag-awit sa concert. Marian at Dingdong, supportive at proud sa kanilang panganay na si Zia. Hindi maikakaila na mana ni Zia Dantes, anak ni Dingdong Dantes at MarianRivera, ang talento at karisma ng kanyang mga magulang. Sa kakatapos na RMA concert na pinamagatang That's Amore: A Night at the Movies, muling pinatunayan ni Zia na siya ay isang batang may pambihirang galing sa musika. Isa sa mga pinakatinilian ng gabi ay ang kanyang makabagbag damdaming performance nang kantahin nito ang "Scars to Your Beautiful" ni Alessia Cara. Sa kanyang malinis na boses at emotional na pag-deliver, nakuha ni Zia ang atensyon ng buong audience na nagbigay sa kanya ng masigabong palakpakan matapos ang kanyang performance. Marami ang humanga hindi lamang sa boses ni Zia, kundi pati sa kanyang confidence sa entablado. Ayon sa ilang manonood, makikita kay Zia ang tunay na potensyal na maging isa sa mga susunod na bituin sa industriya ng musika.
There's a hope that's waiting for you in the dark. You should know you're beautiful just the way you are. And you don't have to change a thing. The world could change its heart. No scars, you're beautiful. We're stars and we're beautiful. Oh.
Proud naman sina Dingdong Dantes at MarianRivera na very supportive kay Zia. Makikita din si Sixto at ina ni Marian na nanonood din sa concert na very supportive at proud sila kay Zia.
For being part of this meaningful journey. Your presence at the concert.